Wait, what if this Tagalog version of Soda Pop has more Tagalog words and lesser English words?
Hey, hey! Hey, hey! Hey!
Di lang gusto, kailangan ko ang katulad mo. Nang matanaw kita ay hayok na ko sa'yo. Ang uhaw ko na puso,
Ang gusto ay ikaw lang.
Ang ganda, ang tamis, na hindi na matiis, yeah. Ngumiti lang para bang busog na 'Pag natikman, hahanapin na, yeah. Naisip ka Di na iba
Ikaw aking gugustuhin, aking kakailanganin.
Pagkayakap ka agad natunaw, tunaw. Magdamag, ‘wag, ‘wag bibitaw! Hawak ka sakin, gusto ko ngayon na. Ramdam mo bang tayo ay tinadhana? Puso ang di mapigil, sa'yo nanggigigil, walang tigil.
Ang aking soda pop,
Laging nasa isip at sa panaginip.
Ikaw ang soda pop, ang aking soda pop.
Pusong nauuhaw, sana araw-araw
Merong soda pop, oh aking soda pop. Ang aking soda pop.
Oh, sa'yo lang nabubuwang, puso ko
may laking puwang. Ibigay na ang ngiti at halik, para uhaw ay mawala.
Ang matikman at manamnam ang iyong lambing, di mapakawalan. Itodo na, ibuhos pa, para soda pop, may lasa. Oh, ikaw lamang pinangarap, hindi bibitaw sa iyo.
Oh, ayoko,
ayaw ng puso kong sabik uhaw sa'yo at sa iyo lang, baby.
Lambing ay lasap,
hanap ang sarap. Laging nasa isip at sa panaginip. Ikaw ang soda pop, ang aking soda pop. Pusong nauuhaw, sana araw-araw Merong soda pop, oh aking soda pop. Woo-hoo, woo-hoo. Parang soda pop, bawat patak sarap.